Idol, talagang pinipilit mga idol na lapitan kasi na lublob pugad na mga idol ang ginagawa eh. Pag lublob pugad.
What's up mga idol at welcome back dito sa ating channel sa Og Berenguela. So yun, uh, ngayon mga idol papasok ako ng trabaho mga idol, no. So naka-uniform na ako. Pero mga idol, bago tayo uh, umalis, pumasok mga idol, eh, magre-reaction video muna tayo mga idol dito sa ating ka-hunter na napakagaling mga idol. At ipopromote natin mga idol yung mga channel nyo para uh, ma, mapanood naman ng mga nag-aalimokon, yung mga mahilig sa alimokon, na yung mga viewers natin dyan sa alimokon. Kasi mga idol, may balak ako mga idol na ipagpapat ipagpatuloy ko talaga ito mga idol lang pagbablog ko sa alimokon. So uh, kahit hindi ako mag-alaga mga idol ng alimokon, pero ipagpapatuloy ko pa rin yung pagbablog ko sa alimokon. Yan mga idol, no. Kaya mga idol, eh, yung mga gustong ma-promote yung channel nyo, paki-comment nyo mga idol sa baba at i-reaction natin. At baka sakali mga idol, yung mga viewers ko dati bumalik, yung mga viewers ko sa alimokon mga idol, no. Yan. So paki-comment kayo dyan mga idol, at sa saka sa mga, mga nagpapa-shoutout mga idol, no. Paki-comment kayo dyan at isa-isa ko kayong isa-shoutout mga idol, no. So itong i-reaction video natin mga idol is si L G Hunter mga idol, ilalagay ko dito sa screen mga idol, no. So pakibisita nyo mga idol yung uh, channel niya kasi napakaganda ng mga hunt niya at ma malinaw yung camera niya mga idol, no. At magaling talaga yung mga pangati niya. So marami siya mga idol na pangati, pero talagang matagal na sa kanya. So siguro taon-taon na sa kanya mga idol yung alaga niya mga idol, no. So ito si L G Hunter mga idol, talagang mahilig din sa alimokon. So kung mapapansin niyo naman mga idol, medyo matanda na nga siya pero mahilig pa rin sa alimokon mga idol. So napakarami talaga natin mga idol na napakahilig sa alimokon mga idol, no. So ang alimokon kasi mga idol, eh, walang pinagkaiba sa kalapati. Kaso nga mga, mga idol, ang alimokon eh, nakatira sa wild. Ang kalapati mga idol, sadyang inaalagaan talaga dito mga idol, no, sa bahay lang natin. So ang alimokon talaga mga idol eh, sa wild. Pero mga idol, kapag naalagaan mo naman yung alimokon at mayroon kang uh, na-breed, na breeding mga idol, para nang para na rin ano yan mga idol eh, parang kalapati na, na rin yan mga idol eh, magpaparami ka mga idol pa, kasi maganda rin yan na i-breed mga idol kasi talagang inaalagaan din na talaga ang, ano, ang inakay niyan mga idol. So dalawa din mga idol ang, ang itlog niya mga idol, no. So yan, re-reaction natin mga idol, at para naman mga idol ma uh, makatulong tayo mga idol sa mga content creator na 'di ba na nag ano, nagsisimula sa pagba-vlog mga idol, no, yung mga maliliit pa na channel. So si L G Hunter mga idol, monetize na pala mga idol eh, nasa five K plus yung ano niya, uh, subscriber mga idol, no. So lagi ko lagi kong pinapanood din to mga idol pag may time ako mga idol. Eh talagang yung mga hunt niya mga idol, mga ganda talaga mga idol. Kaso nga, kaso nga lang mga idol, kakaunti yung mga views kasi Yung ginagawa niya mga idol, hindi niya inaayos yung mga ano, yung title. Minsan mga idol, yung title niya, yung petsa lang mga idol, no? Tsaka hindi na hindi niya inaayos yung ano, thumbnail niya mga idol, kaya, kaya siguro hindi napapansin ng mga viewers natin diyan na magal, na mahilig sa alimokon. So yun. So panoorin natin mga idol. So paki-subscribe mga idol si L G Hunter ha. Yan.
So ayan nga mga idol, no, nandito tayo sa video ni L G Hunter mga idol. So ilalagay ko ang pangalan dyan mga idol sa screen para mabisita nyo ang channel niya. So ito mga idol, no, so lagi kong nire-reaction to. So sana uh, L G Hunter, ano, uh, huwag kang magalit sa ginagawa kong reaction kasi namimiss ko na din kasing mag mag-hunt mga idol, no. So nakakaingit din mga idol mag-hunt. At nandito kasi ako nagtatrabaho mga idol sa Laguna, no. Yan. So yan mga idol, no. So hindi ko alam mga idol kung sino ang, kung sino ang dala niyang pangati. Yan mga idol. So ito mga idol, eh humuni agad. Ah, talagang ma magagaling ang pangati nito mga idol, no, ni L G Hunter. So madami itong pangati mga idol sa L G Hunter at magaganda ang pang, ang mga setup nito. Yan, no, mga idol, oh, kampay agad. At uh, talagang magagaling ang pangati nito. Kung mapapansin niyo naman mga idol, eh malayo pa lang yung alpas, oh, eh kumakampay na agad. Meron kasi mga idol na alimoko na kakampayan lang pag malapit na. Ito, nasa malayo pa lang, kinakampayan na mga idol, no? Napakatalas ng paningin. So hindi ko alam mga idol kung sino ang dala niyang pangati, anong pangalan niyan, hindi ko alam mga idol, no. So yan, L G Hunter, no. So nire-reaction ko ang video mo para naman uh, uh, baka sakali mga idol, yung mga taga-suporta ko dyan, eh, mabisita yung channel mo. So yun, kasi mga idol, pag uwi ko din sa Bicol, eh, sana makapaghunt ako, no. Kasi hindi ko alam mga idol kung ba't talagang gusto-gusto kong mag-alaga ng alimokon ulit mga idol, no. Kahit isa lang, isang piraso lang, gusto-gusto ko talagang mag-alaga ng alimokon, no. Iyan. So nandiyan na nga mga idol yung ano, pa, yung alpas, oh, yan, oh. Nandiyan na. Ang layo pa mga idol, oh, pero todo kampay na mga idol yung pangati niya mga idol, no. Hindi ko alam mga idol kung taga saan to si L G Hunter, Bisaya, Bisaya din siguro. Pero mga idol, hindi ko Bisaya siguro, wari ano, ano ba? Yan, oh, yan. Kasi mga idol, yung alimoko nila parang halos katulad din sa amin ng kulay. Yan, oh. Pero masyado talaga baka makampay mga idol. Hindi ko lang yan narinig mga idol na humunin ng todo mga idol. Pero sa kampayan mga idol, oh, tingnan nyo naman mga idol, oh, wala kang masasabi sa diskarte, napakagaling magdiskarte mga idol. Yan. So yan ang mga pangati ni L G Hunter mga idol, magagaling. Yan, oh, sobrang lupit mga idol.
Itong alimokon na to mga idol na hinahunt na, sigurado ako mga idol, nahuli na to dati. Kasi kung mapapansin nyo mga idol, dinadaan-daan, dinadaan-daanan lang yung pulot niya. Kumbaga wais na sa pulot o nakawala na oh. Tingnan nyo naman mga idol, nila, nilalagpasan yung pulot niya mga idol. Kasi ang alimokon mga idol, once na nakawala, nakawala yan sa pulot, yan, malalaman niya na na pulot yun. Kumbaga, nagiging wais, alam niya na yung pulot. Kasi napagaling mga idol ng ano, ng pangati niya, imposibleng hindi yan dapuan mga idol. Napakakampay. Yan mga idol, oh, nasa may gilid mga idol, nasa may uluhan na ng pangati niya yung alpas mga idol. So nagsawa na din mga idol oh. So ganun si Lebron mga idol no. Pag halimbawa hindi napa, napapadapo agad, nagsasawa. Pero ito mga idol, mamaya-maya kakampay ulit yan mga idol no. Basta gumalaw yung ano, basta gumalaw yung alpas, kakampay ulit yung pangati ni L G Hunter. Yan ang magaling ma yan ang maga, magandang pangati at magaling gamitin mga idol yan no. Yun, talaga mga idol, alam ng alpas mga idol eh. Siguro nakailang set up na to mga idol dito si ano, L G Hunter, hindi ko lang alam mga idol kasi kasi mga idol napakawais na yung ano, alimoko na hinahunt niya, yung nap, nap, na, napapalapit na pangati niya oh. Napakawais, kanina pa yan dyan eh. Yan, so yan mga idol, tiyagaan mga idol ang ano, wais na limokon. Kung matsambahan mo, yan. At kung hindi talaga magaling ang pangati mo, hindi mo yan mahuli, hindi na yan lalapit mga idol. Kumbaga napipilitan lang yung alpas kasi sa diskarte nga ng pangati nito. Yan oh, alam na alam mga idol ang pulot. Sigurado ko mga idol na nakawala na yan mga idol. Kung hindi ako nagkakamali mga idol, nakawala na yan. Ilang beses ako nang, ilang beses na rin nangyari sa akin yan mga idol no, yung mga na, na-encounter kong na, nakakawala sa hawla o kaya sa pulot. Pag binabalikan ko mga idol, mayroon din mga idol na nakakalimutan. Pero ito mga mayroong alimokon mga idol na hindi malimutan mga idol yung kung saan sila nadali mga idol, kung sa pulot o sa hawla. Yan mga idol. Kaya yung alpas na yan mga idol, sigurado ako nahuli na yan mga idol. Kung mapapansin nyo mga idol, nilagyan ni L G Hunter yung pulot niya ng dahon. Yan, tingnan nyo mga idol sa dulo para dumapo. Yan, so hindi natin alam mga idol kung uh, mahuli pa to. Pero mga idol, mahuli yan kasi walang tigil sa pag sa pang-akit ng pangati niya, oh, kung mapapansin nyo mga idol. Yan. Talagang ang mga pangati nito mga idol ni L G Hunter mga idol, talagang gustong gusto ko mga idol kasi manggagaling ang, ang magagaling magdis-, magdiskarte. So talagang magaling din mag-training si L G Hunter ano, talagang uh, veterano din, veterano ng ano, hunter si L G Hunter kung mapapansin niyo mapapansin niyo man sa mga pangati niya. Hindi lang kasi mga idol napapansin ng uh, mga viewers yung ano ni ano ni L G Hunter. Yan. Sumuksok na sa pugad mga idol yo. Yan ang pinaka-the best mga idol na ano, na diskarte, yung talagang lumulublob sa pugad mga idol. Talagang naaakit diyan ang alimokon mga idol no.
So kapag nakuha to mga idol, nakawa, napakawais na to mga idol, talagang magaling ng pangati nito. Napakawais ng alimokon mga idol eh, ng alpas eh. Grabe ang wais nito. Tingnan mo mga idol oh, hindi na gumalaw yung ano, yung alpas mga idol no. So nakikiramdam mga idol kung saan naman, kung saan lilipat na naman mga idol no. Yan oh, yan, yun. Tingnan mo mga idol no. Talagang ki-, kilalang kilala niya nung ano, ang pulot. Kilala ng ano, ng alimokon na alpas. Nahuli na yan mga idol eh, pagka ganun. Yan oh. Bumaba na mga idol, talagang pinipilit mga idol na lapitan kasi na lublob pugad na mga idol ng ginagawa eh. Pag lublob pugad na mga idol ng ginagawa ng alimokon, sure talaga mga idol maka, makakahuli na yan at uh, dadapo na yung ano, yung alpas mga idol. Kasi yung yan ang, kumbaga yan ang pamatay na diskarte mga idol eh, yung lublob pugad. Naiinggit yan ng alpas eh. Sa yung lublob pugad na diskarte mga idol. Yan ang pinakagusto kong diskarte mga idol sa alimokon, yung lublob pugad. Talo niya ng kampay mga idol. Yan. Talagang wise mga idol oh. Taas baba kung saan pumupunta mga idol. Kung saan saan. Grabe mga idol ng mga pangatin ni L J Hunter mga idol. Magaling. So pare-parehas lang sila mga idol mga diskarte nila sa paghunt mga idol no. Pulot lang lagi. At saka may kulungan na pabilog. Nasa baba naman mga idol oh. Pumunta naman sa baba. Grabing wise mga idol ng alimokon na to mga idol. Makukuha kaya ito? Pag nakuha to mga idol, pag nadali to mga idol ni L J Hunter, talagang magaling ang pangatin nito. So yan mga idol ano, mga viewers ko din dyan. So suportahan natin si L J Hunter. Ah, pakibisita naman mga idol ng ano niya, ng YouTube niya mga idol no. Kasi maganda ang hunt nito mga idol. So cuts and release din si L J Hunter mga idol no. So namimili din siya ng mga ng mga alimokon na may potential na maging ano, na maging pangati o humuni. Yun lang ang pinipili niya mga idol, pero talagang nire-release niya mga idol no. So ganyan ang kagandahan mga idol sa mga hunters, hindi tayo nangangatay no. So kasi para naman hindi maubos talaga yung alimokon natin kasi libangan natin yan mga idol eh. Para kasing kalapati din kasi yung alimokon mga idol. Kasi, tapos ang maganda pa sa alimokon mga idol, matibay ang buhay mga idol no. Tapos nakakalibang pa mga idol yung huni nila mga idol. Yan. Kaya gustong gusto ko talaga ulit mag-alaga mga idol ng alimokon. Wala, wala akong pakialam mga idol kung halimbawa makapag-vlog ako ng alimokon ulit. Basta wala tayong kinukuha mga idol o isang piraso man lang, basta may alaga ko mga idol no. Kasi gustong gusto ko talaga mag-alaga, naiingit ako mga idol sa mga nag- nag-aalaga ng alimokon mga idol. Lalo na mga idol na paamo mo na yung alimokon, sarap mga idol mag-alaga ng maamo mga idol no, ng alimokon.
Kaya gusto-gusto ko talaga mag-alaga mga idol ng alimokon. Lalo na rin itong mga idol. Yung mga idol, yung kaso nga lang bawal talaga magbenta mga idol ng alimokon. Yung mga ganyan na pangati mga idol, mahal na yan mga idol kung tutusin kasi ilang taon mo na yung uh, pinaghirapan, uh, kumbaga pinaghirapan alagaan para maging uh, veterano. Kaya mahal na yan kung tutusin mga idol. Kaso nga lang mga idol, eh, kung mahal mo talaga ang alimokon mo mga idol, talagang hindi mo mabibinta, mamimiss mo talaga mga idol. Ako nga mga idol na nangiyak-yak talaga ako mga idol nung kinuha ng D N R yung si Lebron ko at saka si Kobe mga idol, no, kasi talagang alagang-alaga ko yun. Saka, saka yung babae ko mga idol na nangingitlog. Kasi napakabait ng mga alimokon na yun mga idol no, sa akin. Kaya talagang kahit ngayon mga idol eh, na naaalala ko pa rin mga idol yung mga pangati kong yun. Lang gusto, kung baga sa ano, sa ibang tao mga idol, kung manok naman ang hilig nila, sa atin naman dito sa alimokon. Ako mga idol, hindi, hindi ako mahilig sa manok. Yan, sabi ng mga idol eh, mapipilitan mga idol eh, hindi walang tigil mga idol eh. Yan oh, nakais, naisampa lang mga idol kasi nga napakawais. Doon pa dumapo sa may dahon mga idol oh, kaya naisampa, naisampa pa lang, naisampa lang. Yan oh. Buti ma ganda yung pulot ni Eljanter mga idol no. So yan mga idol, nahuli nga mga idol no, ang tagal. Ang galing ng pangati niyan mga idol no. Yan ang gusto ko mga idol na mapangati. Kaso nga lang, ang huni niya mga idol, hindi siya malakas. Pero madiskarte lang siya mga idol. Kumbaga pang malapitan lang siya mga idol na mga alpas na kasi mahina yung huni, yung ano niya, yung boses niya. Ng, pero sa diskarte mga idol, wala akong masabi mga idol sa mga pangati nito. Ito nga lang mga idol, ang galing ng pangati nito mga idol. Kung ano-anong diskarte ang ginagawa, lublob pugad, kampay, malikot sa ano, talagang uh, yan oh, mabait mga idol yung pangati niya mga idol oh. Yan oh. Yan ang hindi tinutuka, yung kumbaga binibigyan ng pagkain oh. Yan ang mga magandang pangati mga idol, talagang pinapalapit. Hindi yung may ibang pangati mga idol na pag nilapitan mo ng bago mong kuhan, tutukain. Kagaya ni Lebron mga idol, tinutuka.
Mga idol no, talagang uh, magaling talaga mga idol yung mga pangati ni Eljanter no. So gustong gusto ko talaga mga idol yung mga diskarte. Yung mga diskarte lang talaga yung mga nagugustuhan ko mga idol sa mga pangati niya mga idol no. Kasi napakagaling talaga mga idol, walang tigil sa diskarte yung alimokon niya. So yun mga idol, maraming maraming salamat sa panonood nyo at sana uh, bumalik na rin yung mga viewers ko dyan mga idol. Kasi parang unti-unti na tayo mga idol na eh, uh, nawawala mga idol, no, yung mga nag-aalaga ng alimokon. So di naman mga idol yung kung isip kung iisipin natin mga idol yung ginagawa natin, di ba, yung pagpaparami. Kaya nga binablog natin mga idol para makita nila mga idol, no. So ang iba, ang iba kasi mga basher mga idol eh, hindi maintindihan. Hindi naman tayo nangangatay, di ba? So yun. Kaya hindi naisip ng iba mga idol na ang content natin o yung pag-aalaga natin mga idol sa alimokon eh uh, para mga idol na sa pagparami, may mga may mga nagbe-breeding nga mga idol, di ba? So yun mga idol, no. So maraming salamat sa panonood at ingat kayo lagi at God bless sa atin lahat. Bye bye.